Wala na ngang mas hihirap pa kaysa sa makita ang sarili mong pinapalaganap ang mga kasinungalingan na sa kabila ng lahat ay positibo pa rin hinaharap ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano ka pa kasing pagninira sa kanila ang ginagawa ay tila hinaharap nila ito ng may buong ningning at positibo aspeto ng kanilang buhay. Hindi na kasi naiiwasan ang mga bashers na ito na patuloy na lang kung paniniraan nilang ginagawa sa kanila at inilalabas ang hindi magagandang opinyon patungkol sa kanila. Ang example nga dito ay ang paninira kay Maine Mendoza patungkol sa mga politikal na opinyon. Ngunit alam naman natin at kilala si Maine Mendoza na hindi ito nakikisali sa mga ganyang mga bagay, lalong-lalo na si Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, ay dapat ay talagang hindi na lang pansinin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong mga bagay. Minsan nga, ang ginagawa nila ay talagang napakahirap na nilang ipagpatuloy dahil hindi na nga nila ito pinapansin. Pinili na nga nilang mag-focus sa mga bagay na mahalaga sa kanila, ang mga pamilya nila, mga katrabaho, mga kaibigan at lalong-lalo na ang mga show na ginaganapan nila ngayon at ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Nang gayon, sa ganitong pamamaraan ay napatunayan na nila na ang mga bashers nila ay hindi makakaapekto sa kanilang relasyon dahil ito ay gumagawa lamang ng usapan para masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi na nila kaya ito paghiwalayin pa dahil naginulat na nga sila ni Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga nakaraang araw. Dahilan na rin na umatras ang mga bashers na ito dahil kilalang kilala natin si Maine Mendoza at Alden Richards na hinding-hindi magpapatalo sa kanila dahil nga sa nakita nila at nasilayan na pagsasamang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nabuko ang kanilang mga ginagawang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat marami pa rin ang tumitira kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila pinabulaanan na ni Alden Richards ang mga balitang ito dahil nga sa pag-amin na ginawa ni Alden Richards na ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza ay hindi lamang nangyari ngayon kung hindi matagal na. Kung mapapansin nyo kasi ang pagde-deny ni Alden Richards at Maine Mendoza nung una pa lamang silang magsama ay talagang kitang-kita naman isang buong taon hindi sila nagsasalita sa katotohanan ng kanilang tunay na relasyon at napakarami na rin na humadlang sa kanila. Ngunit pagdating nga ng interview ni Alden Richards ay biglaan niya na lamang itong inireveal na sa una pa lamang na pagkikita nila ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga ay talagang minahal niya na ito at hindi pa nga dito ito nagtapos. Lumipas din ang ibang taon, nasabi na naman ni Alden Richards at ito ay tila nabuko na ang love life niya ay napakasaya ngayon. Ngunit hindi naman ito nagpapakita ng kung sino mang girlfriend o ibang babae. Tila nga ang pagkadulas ni Alden na yon naging mitya na rin na nagpapatunay kung ano talaga ang totoong relasyon nila ni Maine Mendoza. Dahil nga naman pagkatapos ni Maine Mendoza ay hindi na ito naikumpara pa sa kahit sinong babae. Merong mga babae siyang nakumpirma ay wala naman silang naging relasyon nito at talagang nagpapatunay dito ay sila-sila rin mismo. Kaya dyan mo talaga malalaman na ang pag-amin ni Alden Richards na ginawang ito ay napakahalaga para matukoy na rin kung saan talagang estado na uuwi ang kanilang mga pagmamahalan na alam naman natin na hindi nilang kayang ilabas sa publiko dahil na rin sa mga pangbabash na tinatanggap nila, lalong-lalo na ang usap-usapan ngayon ay ang pagkikita nilang dalawa sa publiko kasama ang mga Dabarkads. Ito talaga ay nagkaroon na ng go signal na magsama silang muli sa kahit ano pang pangyayari at proyekto. Ilang araw na nga ring nakikita si Alden Richards at Maine Mendoza sa mata ng publiko. Ngunit ano ba ang pinatutunayan nila dito? Ito lamang ang patunay na talagang totoo at real na real ang ginawa nilang pagsasama. Ngunit ang maganda dito ay ito ay madadagdagan pa. Nakaukit na rin kay Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang gusto nilang gawin. Kaya hindi na nakapagtataka na ito ay tuloy-tuloy na. Maganda rin kasing mangyari ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Nang sa gayon ay makita na ng buong publiko, lalong-lalo na ang mga True-Blooded AlDub Nation na sa simula pa lang ay umaasa na ng kanilang muling pagtatambalan. Malamang mangyari ito dahil na nga rin sa sightings ng pagkikita nilang dalawa. Bagamat ito ay tinatago pa nila at hindi masyadong inire-reveal sa publiko. Dahilan na rin ito para meron ding exciting na nangyayari sa kanila. Maganda rin naman kasi na talagang pinasasabik ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang mga manonood. Ganyang-ganyan din naman kasi nangyayari talaga kung ikaw ay gagawa ng pelikula. Dahil nga naman magsasawa kagad ang mga tao kung ito ay pipiliin mo at walang suspense. Ang estratehiyang ito ay ginamit na rin ni Alden Richards at Maine Mendoza noong sa kalye serye pa lamang. Kung matatandaan nyo, ay every Saturday lamang sila nagkakaroon ng mga malalaking episode At pagdating naman sa mga weekdays, tila spontaneous lamang. Ganyan talaga ang paggawa ng mga teleserye or mga movie. Talagang pina-excite nila ang isa't isa para pagdating sa tamang panahon ay talagang isang buhos na ang gagawin ng mga fans, mga AlDub Nation, publiko, mga O F Ws, mga seniors at iba't iba pa. Magandang estratehiya rin ito ng muling pagbabalikan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa gagawin nilang proyekto. Dahil ito ay talaga namang inaantay at inaantabayanan, hindi lang ng buong AlDub Nation, kung hindi ang buong mga kababayan natin na talagang sa simula pa lamang ay nariyan na at nakasuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards. Partikular dito si Alden dahil nga naman ang publiko ay nakatutok ang mga mata sa kanya dahil na rin ito sa dami ng babae na ikinukumpara sa kanya at gustong pagsamahin. Ngunit halatang halata naman kay Alden Richards na talagang nakita ko at ikinatutuwa ko dahil may isa sa isang mga babaeng ito ay talagang todo ang deny ni Alden Richards at hindi niya ito pinapansin na kung makikita natin sa ibang lalaking artista na gustong magpasikat ay talagang papatusin ito kahit sino pa ang ipartner at maugnay sa kanila. Dahil nga naman pinag-usapan na rin ito dati pa nung kabataan pa ni Alden Richards. Kung mapapansin nyo sa mga interview niya ay sinasabi niya na ito na hindi talaga siya nakikiapid nang magkasintahan at magka-love team pa sa Elmo Magalona at si Julie Anne San Jose. Niliwanag ni Alden Richards dito na hindi siya sumisingit sa kahit anumang relasyon. At yun na ang huli nating nabalitaan kay Alden Richards patungkol sa ibang babae.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!